So ito naman yung isa mga kabay. Ayan po. Isang magandang alimokon din to mga kabay. Isang lalaki mga kabay. Nakikita ho ninyo mga kabay pagka lalaki na alimokon, no? Pagka medyo may katandaan na, eh dito mga kabay, oh, yung sa lalaki mga kabay, ay parang ano, uh, parang ulo na na siya ng ano, parang ulo ng uh, Martinez mga kabay. Tingnan mo niyo mga kabay, oh, ang lapad ng ulo niya pag ano, no. At saka yung ito mga kabay, tumataas siya mga kabay. Parang nagiging tapay. At saka haba ng puti niya mga kabay. Oh.
Doon ka din.
At saka sa dibdib niya mga kabay, ayan oh. Medyo maputi mga kabay yung dibdib niya. Ayan.
Hmm.
Hmm, ang laki ng ulo mga kabay. Isang lalaki. So release natin to mga kabay. Kumuhon eh, pero ano, mahina mga kabay. Kumbaga sa Bisaya, baway lahutay. Kaya release to mga kabay. Di potential gawin pangati. Ito pa. Ay, isa pa.
Hmm.
Sige.
Hmm.